Ito.
Kabayan Noli de Micante, ano?
Ah, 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 tabi bayan.
Katabi bayan. Magandang gabi bayan.
Ah.
Noli de Castro! Ang galing mo talaga. Sige, patong mo muna rito. Para maligo ka muna.
Eh, paano mga baryo ko? Babasa.
Bahala ka sa buhay mo.
Hindi, hindi, ilagay mo lang dito. Hindi walang kukuha yan.
Walang kukuha.
No. Ayan, dami. Dami siyang pera pala eh.
Saan nakuha?
Ha?
Saan na nakuha yan?
Naglimos siya.
Sana all.
Kaya nakakapagtaka, hinanap niya talaga ako.
Ano? Ang dami.
Daming pera. O, sige lang, huwag kang mag-alala, walang kukuha yan, no?
Mayaman ka pala.
Sige piso.
50 peso. Eh dito, ilan?
Ito. Dalawang daan.
Dalawang daan yan. Marunong magbilang, ha?
Ito. Ah, dalawang daan.
Dalawang daan yan.
Oh, ito.
Marami palang barya ikaw. Oh.
Oh, masipag ko limos eh.
Masipag ka.
Oh, ako, ah, talapatingi.
Ha?
Oh, mas, ah, ako, ah, talapatingi.
Ah, kalabit hingi.
Oh,
Paano hingi?
Hindi totoo yan.
oh, ako.
Paano? Diskarte. Alam ba, nakatayo ako dyan. Paglalapit ka sa akin.
Panimos po, wala akong pagkain. Mabuto na ko. Ah,
Pag sinabi mo yun, magkano na binibigay nila sa'yo?
ah, ah, ibig, ang mga tao kasi mga 10 piso, 5 piso, 2 piso, 5 piso,
Ano ba?
Oo.
kwenta, tandaan, 20.
Oo. Madali lang maglimos, no?
Oh, madaling limos. Ako, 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 ako tatarangke.
Pero,
Ako, di ako ninimos, walang kain.
pag hindi ka maglimos, walang kain.
Oh, ninimos ako, meron akong kain.
Mayroong kain.
Oh.
Pe- pero ngayon, magkasama na tayo, uwi ka lagi sa bahay, ah?
Sige, pahig ako.
Huwag kang lalayas, ah?
Hindi, hindi ako la.
Hindi, pwede ka namang umalis, pero balik ka.
Ah, tatarangke, hindi ako lalaki.
Bola lang yan.
Lagi ako nanood eh.
Oo.
Nanonood lang ako sa cellphone ko eh.
Sama ka na lang lagi sa akin hanggat hindi ka nakikita ng pamilya mo.
Sige, pahig ako.
No? Tapos mag...
Oh, tatay pupunta.
Ha?
Ah, tatay pupunta, tatarangke.
Punta tayo Pangasinan.
Sige, pahig ako.
Oo.
Ah.
Basta hindi ka maarte sa pagkain, ha? Kasi mahirap lang ako.
Hindi, okay lang.
Okay lang.
Sanay ako eh.
Oo. Bakit nga ba gusto mong kasama si Daddy Frankie?
Kasi idol kita eh.
Ay!
Sana all.
Ay, yan ang gusto ko sa'yo eh. Oh, sige. Pil- maghanap tayong damit. Tapos paliguan. Maghanap kayo damit. Maligo ka muna, ha?
Oh, naligo ako.
Kasi hindi maganda yung hindi naliligo para presko.
Tatarangke.
Oh. Ano yun?
Duduran.
Ah, bibili tayo.
Sampo.
Shampoo, tsaka
Tapos sa...
Hmm, ang tawag mo ah, bibi tulon.
Baby cologne. Ano pa? Ano pa yung mga kailangan mo?
Ah, ah, sapatos, medyas.
Sapatos sa medyas.
Ito ko, ano tatagal ng sapatos ko?
Ano?
Ah, Jordan.
Ah, Jordan. Mahal yun ah. Ito, ayaw mo itong sapatos ko? Ano ba tatak nito? Tignan mo, ano yan?
Local yun eh.
Ano?
Ito, ito ko yung, ito ko yung mm, mamali, mamali sapatos imported, Jordan.
Import. Jordan. Sige, bibilhan kita. Basta huwag kang aalis, ha?
Hindi ako, hindi ako man, inunood ako eh.
Manunod.
Laro.
Ha?
Laro.
Maglalaro ka lang. O sige. Ano bang alam mong laro?
Ah, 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 datarangke, bilang ako datarangke.
Nang ano?
Ah, ah, hindi na tawag yun.
Ano yun?
Yung,
Alam mo bang gawin yon?
yung, yung pararo, yung magandang laro.
Ah, brick game.
Ah, hindi eh. Ah, PSP.
Ah, PSP.
Ah, burrito ko yun eh.
Hindi ako marunong maglaro nun eh.
Hindi, meron ako PSP.
Marunong ka.
Oh.
Sino nagbigay sa'yo PSP?
Ah,
Paano mo natutunan? Eh, sabi mo hindi ka marunong magbasa.
ako, a- a- ako wala akong PSP. Sa ipo ko laro.
Mm.
Tapos, ah, ah, nararo akong PSP. Napunta ko computer.
Mm.
Nararo ko.
Mm, marunong ka rin.
Oh, ano laro ko?
Ano?
Ah, Dota.
Ano yun?
Ito, yung laro ko, Dota.
Ano yung Dota? Hindi ko alam.
Hindi yung Dota, laro.
Ah, paano laruin yun?
Ah, Pokemon. Maroon.
Ah, Pokemon. Pokemon okay yun.
Okay.
Tsaka ano, ah, Paw Patrol. Yun, kasi Paw Patrol, pinapanood ng anak ko yun eh.
Ah, patrol. Yung anak mo?
Oo.
Ah, gusto ko, gusto ko datarangke. Gusto, gusto ko, gusto ko lapitan si, si Willie, Willie Balili.
Mm.
Gusto ko lapitan yun eh.
No, basta maligo ka muna ha. O, maligo ka muna.
Sige, aligo ako.
Pili kayo yung damit niya, tapos, oh.
Datarangke. Ah, ah, sunado kong alas mo. Yung alas mo.
As, ah, alahas.
Oh. Sunada ko eh.
Maliit lang to, bilhan na lang kita ng malaki, maliit lang to.
Ito kong, ito kong alas kong ah, mamali portrait. At yung singsing ko, mga diamond, diamond, mga, mga diamond.
Oo. Mm.
At tawag ng diamond, matintab, at tawag yun.
Mm. Oo, diamond.
Oh.
Brilyante.
Sunada ko yun eh.
Oh, sige, bibili tayo ng marami ha.
Ah.
Oh. Sa pinapawisan ka. Meron, meron. Ilabas niyo yung mga damit niya.
Ah.
Papalit. Maligo ka. Marunong ka na maligo mag-isa.
Ah, oh, meron ako ligo.
Oo, kailangan maligo ka.
Ah, para ligo ako.
Oo. Rob, yung brief mo, pahiram ha.
Hindi kasya yun.
Kasya yan.
Huwag ka nang mag-brief. Si Ivan na lang mag-brief. No? Kailangan may brief si Ivan, no?
Oh, meron talaga drip.
Ha?
Maluwag yan.
Umalo. <laughs> oh, maligo ka na. Sige, paliguan muna natin siya, mga kababayan.
Hindi ba ko?
Pasok ka doon. Yan na pag nakabis.
Ito talaga, meron ako ito talaga.
Ha? Ano yan? Ano yan?
Agimat.
Yan tatay. Ito, ah, 57.
Ha?
57.
Ano?
Ah, ito, ah, ano ba yan?
Hindi ko alam. Basahin mo.
Ah, ah, 57.
Ah, ABS-CBN.
Ito, Abayan Beratacro.
Ano yan? Sino?
Abayan Beratacro. Beratacro Abayan. Ito, ah, ah, Atabi Bayan.
Kabayan Noli de Micante. Ano? Katabi Bayan. Magandang gabi bayan.
Ah.
Noli de Castro! Ang galing mo talaga. Sige, patong mo muna rito. Para maligo ka muna.
Paano mga baryo ko? Babasa.
Bahala ka sa buhay mo.
Hindi, hindi, ilagay mo lang dito. Hindi walang kukuha yan.
Walang kukuha.
No. Ayan, dami. Dami siyang pera pala eh.
Saan nakuha?
Ha?
Saan na nakuha yan?
Naglimos siya.
Sana all.
Kaya nakakapagtaka, hinanap niya talaga ako.
Hmm. Ang dami. Maya- Mayaman ka pala.
Daming pera. O, sige lang, huwag kang mag-alala, walang kukuha yan, no?
Makakabili ka na ng ticket niyan pa ano, papuntang Mexico.
Inihiwalay niya yung tagpipiso, tapos taglilima, ito tagsasampu, tagbibinte.
Ang dami.
Dami. Kailangan linisin mo maigi yung paa mo, ha?
Linis yung pa.
Para pag nag suot tayo sapatos, oo, toothbrush, tsaka
Kaya talaga. Ukla. Eh, Dito tulon.
baby kulon, tsaka, ha?
Duduran. Duduran.
Ah, deodorant. Para saan ba yung deodorant?
Yung kili-kili.
Ha, kilikili.
Gusto mo nang manahimik, ha? Ha?
Ito, alam din niya eh.
Sampo pa.
Shampoo, o sige, meron yan. So, ayan mga kababayan. Ang dami niyang pinapabili pero marami siya pera. <laughs> Ayos to ah. Okay. Ah, ito, shampoo. Basa mo to?
Sampo. Ah.
Ano?
Sampo. Ito kung prinsip.
Ah. Pwede na to.
Sige, sige, pwede na.
Ayan oh. Cream silk.
Prinsip.
Oh, pwede na yan.
Eh, pwede.
Ah, sige, may sabon na dyan sa loob ah.
Kita ba talog?
Oo. Kapit natin yung ilaw.
Kasi pa ako, nilisin ko.
Ha?
Nilisin ko pa ako.
Oo. Ayan, linisin mo maigi ha. Ito yung sabon. Oo, magsabon ka maigi ha. Mamaya mo na buksan.
Ano,
Oo, mamaya na pag una, sabunin mo muna yung katawan mo, tanggalin mo lahat.
Ayun sa
Kasi bibigyan ka na namin ng damit na bago.
Kasi, bago. Kaya lagi yung kusla. Ito ko, pwede dito ka.
Ha? Ay, hindi. Bibilhan kita. Kasi kay Kuya Rab yan eh. Oh, pahiramin mo na lang kay Kuya Rab.
Sige, sige.
Eh, huwag na.
Oh.
Ma- Maawa nung ngipin na eh.
Ha?
Ma mabaho bunganga na eh.
Mabaho bunganga ni Kuya Rab?
Gusto mo mapunta sa langit, ha?
Ah, gusto ko bagong toothbrush.
Gusto mo bagong toothbrush? Kasi mabaho yun. <laughs>
Eh.
O, sige, huwag mong gagamitin yan, ha?
Ah, ah, sige, sige, gagamitin mo.
O, bibili na lang kami, ha? O, sige, magsabon ka, magshampoo ka, tapos bibili ako deodorant, tsaka cologne, o, at tsaka
Dito lang. Dito lang. Ah, ah, toothbrush.
toothbrush, tsaka toothpaste.
Okay, tama ako.
Ha?
Matapos hindi ko sama.
Oo, sige, sige, okay. Sige, sarado ko na, ha?
Sige,
Tanggalin mo na, ha? Ayos to. <laughs> Ang dami niyang pera, mga kababayan. Ay, ayan, mga perang nililimos daw niya. Maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po.